Entrance. Tapos lumabas sa kanan hanggang Terminal 3 departures.
So, hi guys. Meron na akong share pala sa inyo guys. No? Short video lang tayo. Short content. Bali, meron kasi akong pick up dito sa NAIA Terminal 3.
Lumabas sa kanan. Tapos manatili sa kanan hanggang Terminal 3 departures.
May nabago na kasi sa rules dito guys. Para sa mga motor lang to ah. Like kung kagaya ko sa'yo na Angkas, Joyride, or Move It. Or kahit yung mga deliveries like Lalamove, Grab, panoorin nyo itong video na to kasi may nabago sa rules dito. So kung dati nakakapag-pick up tayo dun sa departure na taxi lane, bawal na dun ngayon yung motor. Pwede dun, drop off lang tapos alis ka kagad. Pero kung pick up ka kagaya ko, bawal na.
Manatili sa kanan hanggang Terminal 3 departures.
So ngayon, tuturo ko sa inyo guys yung bagong pick up area dito ng mga motor.
Pagkaraan ng 100 metro, darating ka.
So ito, diretso lang tayo dito. Bale, wag nyo nang tangkain huminto dyan kasi may maninikit na dyan.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Bale, itong dulo ng NAIA Terminal 3, dire-diretso nyo lang siya. Bale, ayan, medyo traffic eh. Mapapansin nyo, yung mga motor na nandyan, ano lang yan, drop off lang yan sila. Kasi pag tumigil ka dyan, paalisin ka na kaagad. Tapos pag hindi ka umalis, pwedeng tikitan ka na kaagad nila. Nabago na kasi yung rules dito ngayon. Ayan, may mga motor pa dyan. Pero wag nyo nang gayahin kasi maybe drop off lang yan sila. Bale, paglampas mo ng Bay 7, pwesto ka na dito sa kanan para madali ka nang makaliko. Pagdating yung mismong entrance ng parking, dun ka papasok. Kung familiar kayo sa parking dito. Nung una ko kasing try dito, nalito rin ako eh. Sundan mo lang to, yung mga papasok ng parking. Yun din yung papasukan mo. Kasi alam na mismo ng mga CS yan dahil yung mismo mga guard ang nagsasabi na din sa mga CS natin na dun na mag-book sa itaas. Ayan, pasok tayo dito guys sa parking. Ayan, tapos dito guys, pagpasok mo, may ibibigay sa'yo na resibo. Ingatan nyo yun. Yun din yung ipapakita mo paglabas. Paglabas mo dito. Importante yun kasi pag nawala yun, problema yan.
Take out, ma'am.
Ayan. Yan, basta dito, ipapakita nyo lang yung ano nyo, plate number nyo. Tapos ibibigay na sa inyo yung resibo.
Tapos, oo nga pala, yung, ayan, ito, yan. Ayan, papakita nyo paglabas. Tapos pala guys, huwag kayong lalampas ng 10 minutes dito kasi pag lumampas kayo ng 10 minutes, mako-considered na yun as parking. So magbabayad ka na ng parking na 20 pesos. Kaya make sure na hindi kayo lalampas ng 10 minutes. Yan, tingnan nyo lang yung ano, itong dinadaanan ko. Dito sa taas, yan dito. Ito na yung bagong pick-up area. 10 minutes lang guys, sa 10 minutes. Huwag niyo kalilimutan. So yan, kakanan ka lang dito. Tapos itong dulo na to, yan. Dito ang pick up. Yan. So yun lang.
Ang pangalan.
Thank you for watching. Bye!